Ayan. Tingnan naman natin ang loob ng ating bahay kubo. Ayan. Dito nga pala kami nag-gather family. Ayan. Kasya kami lahat dyan. Ito. Nakain. Ayan. Meron ding lababo din yan. Ito naman yung loob. Ayan, yan ang pinto niya. Diba? Ayan naman po ang loob. Ayan. May T V dati dyan eh. Tinanggal muna. Hindi naman nagagamit eh. Wala kasing nag-stay dito eh. Ayan. Ito yung malakondong loob ng aming bahay kubo. Ay! Baby love! <laughs> Ito po ang ating baby love. <laughs> Ayan. Ito naman po yung kama dito sa loob. Ayun. <laughs> May ganang baby love. Hmm. Hey! <laughs> Ayan. Komportable, komportable dyan.
Oh, wow!
Wow! <laughs> Ayan. Oh, careful, baby love.
Yes, I've been
Ayan. Ay, nandito pala yung grass cutter. Hmm. Come on. Tapos, ito naman po yung C R. Ayan.
No,
Let's close the door. Ayan. Ito naman po yung likod ng ating bahay kubo.
Oh, what?
Hmm. Ay! <laughs> Pina-, pinakumot na yung carpet. <laughs> Ayan, ano? Ano ka na alikabok. Ayan, baby love natin. Pinangkumot na yung carpet. <laughs> So, ayan po.
Hi, yeah.
Ayan, sinara niya na yung bintana. Put the carpet back, baby love. So, ayan. Kita niyo na po yung loob ng ating bahay kubo.
Oh,
Ayan. Ano? Timpla ka na ng milk? Ayan. Ating baby love.